Ako si Don Crisostomo Magsalin Ibarra, isang binatang nag-aral sa Europa. Pangarap kong makapagpatayo ng paaralan upang matiyak ang magandang kinabukasan ng kabataan ng San Diego. Sinasagisag ko ang mga Pilipinong nakapag-aral na maituturing na may maunlad at makabagong kaisipan. Kababata at kasintahan ko nga pala si Maria Clara.
Ako nga pala si Maria Clara de los Santos, ang kasintahan ni Crisostomo Ibarra. Kinakatawan ko ang mga Pilipinang lumaki sa kumbento at nagkaroon ng edukasyong nakasalig sa doktrina ng relihiyon. Sabi nila ako ay maganda, relihiyosa, masunurin, matapat, mapagpakasakit ngunit may matatag na kalooban.
Ako naman si Elias, ako ay piloto, bangkiro at magsasakang tumulong kay Crisostomo Ibarra upang makilala ang kanyang bayan at gayon din ang mga suliranin nito. Ako ay isang tunay na maginoo, may pambihirang tibay ng loob at hindi mapaghiganti, lagi kong iniisip ang kapakanan ng nakararami.
Ako si Don Rafael Ibarra, ama ni Crisostomo Ibarra na namatay sa bilangguan. Ako ay labis na kinainggitan ni Padre Damaso dahilan sa aking taglay na kayamanan. Ito ang dahilan kung bakit ako ay pinaratangang erehe ng pamahalaan. Hinahangad ko ang katarungan para sa kapwa. Ginagalang ko at naniniwala ako sa batas at kinamumuhian ko ang lumalabag dito. Ako si Padre Damaso, isang kurang Pransiskano na dating kura ng San Diego. Ako ang nagpahukay at nagpalipat sa bangkay ni Don Rafael Ibarra sa libingan ng mga Intsik. Sabi nila ako raw ay madaling mauto at marupok ang kalooban sa mga papuring hindi sadyang nagmumula sa puso ng nagpaparangal. Ako nga pala si Don Santiago de los Santos or kilala bilang Kapitan Tiago. Isa akong mayamang mangangalakal na taga Binondo na asawa ni Pia Alba at ama ni Maria Clara. Ako ay mapagpanggap at laging masunurin sa nakatataas sa akin. Sabi nila ako ay sakim at walang pinapanginoon kundi ang salapi.
Ako naman si Sisa, ang mapagmahal na ina nina Basilio at Crispin. Isa akong inang walang nalalaman kundi ang umibig at umiyak na lamang. Pinupoon ko ang aking pabaya at malupit na asawa. Ako ay nagpapakasakit alang-alang sa mga minamahal na anak.
Ako si Basilio, ang nakatatandang anak ni Sisa. Ako ay isang sakristan at tagatugtog ng kampana sa kumbento. Sinasagisag ko ang mga walang malay at inosente sa lipunan. Ako ang bunsong kapatid ni Basilio. Ako si Crispin, na isa ring sakristan at kasama ring tumutugtog ng kampana sa simbahan ng San Diego.
Ako si Pilosopong Tasyo na isang iskolar na nagsisilbing tagapayo ng marurunong na mamamayan ng San Diego. Taglay ko raw ang katangian ni Rizal na mapagpuna sa mga pangyayari sa paligid.
May mga kaisipan akong una kaysa sa aking panahon kaya't hindi nila ako madalas maunawaan.